Guys, alam nyo ba kung paano matanggal ang mga stain sa ating labubu? Tignan nyo naman nangyari sa labubu flip with me ko. Ayan no, as you can see, merong dalawang lines na dito sa mukha niya. I'm not sure paano siya nangyari, pero pagkita ko sa kanya kanina, may ganyan na siya. And I'm thinking, dahil ito sa kanyang glasses. Wait, papakita ko sa inyo ah.
So, nakaganyan kasi ang glasses ng Labubu Flip With Me. And then, nakita ko siya kanina, nakababa ng ganyan yung glasses niya. So, I'm thinking nga na na-press itong glasses niya sa face niya, kaya nagkaroon ng dalawang guhit dito. Ayan, no? And kahit anong gawin ko, hindi ko siya nabubura. Tignan natin sa wipes ha. So, eto. Meron akong wet wipes at gagamitin ko siya dito. Ayan. Kahit napakadiinan ko yung pagpunas dito sa dalawang lines na to sa labubu ko, andyan pa rin sila. Ang hirap tanggalin.
So, ngayon, naghahanap ako ng solutions kung ano ang magandang gawin or ano ang magandang gamitin para matanggal itong dalawang stains na to sa labubu ko. Actually, nangyari na to before, pero isang line lang yung andito. And nabasa ko online na maganda daw pantanggal ng mga lines or stains sa labubu ay ang acetone. Kaya tinry ko siya and natanggal naman yung line. However, sobrang tapang nung chemical or nung solution ng acetone, nadamay pati yung color, yung paint ng mukha ng labubu ko. Ayan. And ayaw ko na ulit siyang gamitin dahil baka naman pumangit lalo yung labubu ko kapag nabura yung kulay or yung painting niya sa mukha. And may nabasa din ako online din na maganda din daw pantanggal or panlinis ng mga stains sa ating labubu ay ang eraser, yung normal or regular eraser sa mga lapis. So, ang ginawa ko ay bumili talaga ako online ng eraser para lang itry kung effective ba talagang pantanggal ng stains ang pambura or eraser. Try natin.
So, eto, hindi ko pa siya natatanggal kasi binili ko to before nung nagka-line itong labubu ko. Pero natanggal ko na nga agad ng acetone, kaya hindi ko na siya nagamit ulit. Ito-try natin siya kung talagang gagana. Sana gumana.
Ito yung nabili kong eraser online, Faber-Castell, ang tatak niya. So just in case na gumana, at least alam nyo na ang gagamitin. So check natin ngayon.
Pero bago natin i-check sa mismong labubu, try natin dito muna sa muka ng ating mini labubu kung may mangyayari bang kakaiba. Baka naman mabura din pati yung painting. And wala naman, wala namang side effect sa regular labubu. So, tignan natin dito ngayon kung gagana ba talaga siya.
And guys, medyo naglalighten yung stain ha. So lesson learned sa ating mga owners ng Labubu Flip With Me, wag na wag nyo nang ilalagay itong glasses nilang to dahil nakaka-stain talaga ng Labubu. Nakakaasar. Ang mahal-mahal pa naman nito. Shemay. So, update sa ating Labubu Flip With Me. Medyo naglighten yung stain or yung dalawang lines. Pero ayan, ang pangit niya nang tignan talaga kapag malapit. Naiinis ako. So ayan, naglighten naman siya.
Pero I think hanggang dito na lang itong effect nitong eraser nga. Hindi ako satisfied kasi medyo pumapangit siyang tignan. So kung meron kayong alam na pwedeng gamitin, may nabasa din ako na mga pwede daw yung mga skincare A H A, B H A na skincare solution. So ayun, pero ayoko talagang gumamit ng kung ano-anong chemicals dahil baka naman masunog yung mismong mukha ng labubu at baka mabura pa yung painting. So ayun, comment down below kung na-experience nyo na ding magkaganito yung inyong labubu or yung mga collections nyo. And please let me know kung ano yung nag-work para mabura yung lines or stains or kahit anong dumi sa mga collections nyo para naman matulungan nyo ako at matulungan din natin yung mga makakapanood pa ng video na to. Yun lang naman. Salamat sa mga magko-comment ng mga solutions na alam nyo. Yun lang naman. Thank you so much for watching, guys.